Nissan Escapade for today. Ayan. Ang issue ay wala yung headlight. Yung low beam. Lahat ng low beam wala. Ayan. Patayin natin yung ano. Wala yung low beam lahat. Ayan. Yung bright lang nagana. Ayan o. Pero wala yung low beam. Okay. So, tapos ay wala yung sounds. Ayan, check nyo, buhay na. Wala yung sounds. Ang issue ay nagpa-welding daw si Bossing dito sa panel na to, sa part dito. Pero nawala na bigla yung mga pyesa na yun. Okay? Check na lang natin. Hanapin ko muna kung saan ang problema niyan. Okay, okay. Ayan, tinignan ko yung fuse. Ayan ang itsura niya. Doon sa dalawang fuse na dilaw, medyo maliit yung kanyang fuse. Pero check ko muna yan. Dito muna ako sa fuse maghahanap nung sa low beam. Ayan. Okay. Titesterin ko na muna siya. Binuhay ko yung headlight. Ito yung sa headlight niya. Left and right. Itong tapat na to. fifteen amperes siya parehas. So, umiilaw naman. Goods naman siya. Basta pag ganyan, testerin nyo lahat. Ayan, gagamit kayo ng test light. Tignan ko muna lahat kung alin dyan yung busted na fuse. Hanggang sa lahat ay matester. So, doon sa hindi na ilaw, parehas, wala na tayong pakialam dun at ang kailangan nating hanapin ay yung sa headlight. Pero check natin dito sa iba. So, goods lahat. Ito yung sa headlight, dalawa. Hanapin ko na lang yung iba muna. Check naman ako doon sa labas kung may additional relay siya. Kaya pagkatapos ko sa fuse, tinignan ko naman yung headlight. Goods naman yung headlight niya, pati yung socket okay din naman, wala naman damage. <clears throat> Tinesting ko to sa hiwalay na ano, battery. Tapos ang masiste nun ng pinakamalala. Nakakatuwa nangyari. Tinesting ko headlight. Ayan, binuhay ko. Ayan o. Ayan yung natunog. Hindi ko lang napansin kanina pero malupit. Kasi may winilding dito eh. Yan, yan, part na yan. Ang masiste dyan, ito malupit, ito malala. Hindi pala nakasaksak. Dami ko nang nakalas. Hindi pala nakasaksak yung isang sakit. Ayan o. Ngayon, isasaksak ko na muna to.
Ngayon, naisaksak ko na yung isang relay niya. Ayan, ito yung relay niya, no. Buhayin na natin yung headlight. Ayan na nga, ang naglasaon. Buhay na yung low beam. <laughs> Ang dami kong tinignan. Yun lang pala.
Relay lang, umangat.
Pambihira. Relay lang, nahugot. Ayan, walang dyan yan. Ayun, okay na ako dito sa ano, sa headlight. Nakuha ko na. So, tinistingan ko yan yung fuse. Una ko muna pinuntahan yung fuse, yung mismong headlight. Tinignan ko ang wiring, pati yung bulb. Ngayon, ito, nakita ko. Nahugot lang yung pinakang relay niya. So, yun. One down. Tapos sa headlight. Okay. So, yung head unit naman ang titignan ko. Bubuuhin ko na muna ito lahat. Ayan, ayos na mga boss. Nabuo ko na yung headlight. Tapos ay testing, high beam, low beam, low beam, high beam. Ayan. So yun, okay na ito. One down. Head unit naman. Okay, sa head unit naman, buhay na agad siya. Wala pa akong ginagalaw. Ayan. Nautakan na ako ng headlight eh, kaya dito inutakan ko naman siya. Ganito lang ginawa ko dyan. Una kong ginalaw bago ako nagtingin sa fuse, pero hindi ko na ginawa eh. Bago ako titingin sa fuse at sa head unit, ito muna ang ginawa ko. Yan. Hanapin nyo yung reset button. Ayan. Ang ginawa ko dyan, itong butas na to, pinindot ko yan. Ayan. Ini-hold ko lang yan ng one to three seconds. Tapos yun. Ngayon, nung ibinalik ko are, at tinesting ko yung stereo, ayan. Pagbuhay ko, yun, buhay na siya. Nireset ko lang siya. Ah, diba? Ayos na. Minor-minor lang ang ano, ang mga problema nito. <laughs> Hindi ko lang napansin yung relay dun sa baba. Pero all goods na siya. Tapos yung headlight natin. Sounds, okay na din. So, ayun. Nissan, ano nga ba ito? Escapade, ano? Nissan Escapade. Check lang ng headlight, stereo head unit. Okay na lahat. Okay. Thank you, thank you.